Hello guys, good morning. Saan muna tayo sa Sugan, Pampanga, kape. Martes ng umaga, uh, alas singko. Alas singko na ng umaga. Uh, sa ngayon, so far so good na yung aming konsignasyon. Medyo masigla. Maraming isda. Hindi tayo. Eto siya ngayon guys. Gaano ka. Uh, ah, di ba? Iikot tayo. Hindi tayo makapag makabuelo.
Paparinayang kaya ko lang may tagal.
Ganda ng tilapia namin ah. Woo!
Wala ka mga salok eh.
<laughs> Eh, yung boss ko, busy-busy oh.
Walang didinan mo ko.
Taba ng tilapia.
Papapulo yung mitagan. Ha?
Laki ng tilapia no guys.
Kwenta, yan ang lala ka makakuha. Kwenta? Oh. Kuya, matataba. That's my tomboy natin. That's my tomboy.
Sigla ng konsignasyon.
Oh, dagami, dagami.
twenty lang, tama. May ano sa amin eh.
Oh, bilmi. Bilmi, oh, babawasan eh.
Magbawas? Merong ano sa amin, merong tiyanggi. Mahirap na.
Kaya saka?
Sigla ng konsignasyon guys. So yan oh.
Eh, alam ni Medinan. Trenta ka rin nga alan.
twenty lang muna. May tiyanggi sa amin. May tiyanggi ngayong umaga.
Hindi kita magtiyanggi eh.
Eh, tilapia ako guys. So, yan. Lan! Oh, lagay mo na. Ano yan?
Ayan guys, kasalukuyan may nagbababa ng isang bangkang big head carp. Karpa siya. Yung ginagawang ano, ah, uh, ini-slice ng maliliit tapos pinasisigang yan. Ito siya pare. Ayan, sineseparate yung maliit tsaka yung malalaki. Isang bangka yan guys. Ito yung aking mga kasama. Oh. Okay naman ngayon, medyo maganda. So, ito yung aking tilapia. Hello! Sa kabilang panig, maraming bangus. Ito yung boss ko, lumalapit. Boss. Ito yung kasama ko. Ano? Ha? Ito yung isang kasama kong dick na yan. Tomboy.
Oh, mga boss.
Mga boss, yung boss ko ay kumakabay.
Oh, mga boss, good evening and good morning.
Oh. <laughs>
Nandito po tayo sa Sesman.
Joker, no? Nakatutok ka, akala mo.
Yan, last last.
<laughs>
Pakita mo, pakita mo, pakita mo yung isda natin.
Nakatutok ka talaga. Ayan.
Pinakato.
Oo.
Pakita mo yung isda natin.
Gusto niya makita ko na yung isda namin. Masigla ngayon.
Lord, Lord, ako mo ganun yun. Malaki mo din. Ako mo ganun.
Laki, no? Kumusta dyan sa ibabaw? <laughs> Mahangin. Laking tao, no? <laughs>
Nga na kayo kanyan eh.
Wa, diyan bente mo ka na ako.
Tapos kwenta kayo.
<laughs> Diyan bente mo ka na ako, okay na eh. Daming tao, no, guys? Ayan. Uh, sigla ngayon araw na to. Hindi katulad kahapon na Lunes. Uh, medyo walang masyadong dating.
Oh, punta natin dito yung bangus. Next guys, sa susunod na araw guys, papakita ko sa inyo kung paano tawaran dito. Bulungan. Hindi ko pa naipapakita sa inyo yung bulungan eh. O, ayan, oh. Gumagana yung pati yung mga nagre-rator. Ayan. Bali nilalagyan nila sa isang kahon yung tilapia. Tapos nilalagyan ng pinakamakina para maging oxygen yung isda. So, ayan, yung tilapia ng bangus. Hmm, ayan. Tanong ko kung magkano yung bangus ha. Magkano yung bangus, boss?
Ano hindi yan? Hindi, kukunin mo ilan?
Yan.
Dati nila ka.
<laughs> Mga kamay. Wala pa ta, wala pa nga niya, wala pa presyo. one thirty. Uh. <laughs> Binibiro ako ng isang ano. Ay. Binibiro ako. <laughs> Naka-live ako. Itong nakapula yan yung bali tao sa konsignasyon, yan yung may-ari. Yung nakapula nakatalikod. Yung isa yung nakapula na yan, binibiro ako. Kaya paano kumuha na may kumuha ng twenty. Yan. Kinikilo. So, tersera daw. Kumuha pa siya, walang twenty. Wala pang twenty yun. Bali, twenty kilos yung kinuha. Oh, twenty. Uh, atras tayo, boy. Ayan, yung isang nag isang kumukuha ng bangus bali. Nagpapatawad. Pasensya na kayo guys, malog. Hinahawakan ko lang yung cellphone ko. Ito marami. Hindi pa natatapos yung isang bangka. Okay guys, naubos na yung aking kape.
Uh, yun lamang. Maraming salamat sa panonood. Magandang araw sa inyong lahat. God bless. And see you next video.